Gamit ang kanyang mommy bike papuntang Sohoko High School, narinig niya ang ilang mga estudyante na nag-uusap tungkol sa mga planong gawin ng mga ito pagkatapos ng klase. Nag-isip si Onoda at napagdesisyonan na pumunta sa Akiba pagkatapos ng klase upang bumili ng DVD at mag-enjoy sa iba pang aktibidad na tungkol sa mga anime na kinahihiligan niya. Ngunit biglang naistorbo ang kanyang mga iniisip nang dumaan ang isang grupo ng athletic club na kasalukuyang nag-e-exercise, dahilan para tumilapon siya. Dahil doon ay naisip ni Onoda na hindi talaga siya sasali sa kahit anong athletic club dahil sa anime club siya sasali. Noong nasa elementarya pa lang si Onoda ay wala siyang naging kaibigan na pwedeng kausapin tungkol sa anime, pero ngayong high school na siya ay iniisip niya na siguradong magkakaroon siya ng pagkakataon na maranasan iyon. Sa kanyang unang araw bilang estudyante sa high school, lumiko si Onoda sa matarik na daan papunta sa likod ng paaralan. Dahil iniisip niyang konti lang ang dumadaan doon ay nagpatugtog siya ng paborito niyang kanta ng anime at sinabayan iyon habang nagbibisikleta. Ngunit laking gulat niya nang may kotseng bumusina sa likod niya kaya nataranta siya at nawala ng balanse at nahulog sa gilid ng daan. Agad na huminto ang driver ng kotse na si Takahashi at mabilis na pinuntahan si Onoda upang tiyakin kung okay lang ito. Bagamat bakas ang dumi sa mukha at damit ay umahon si Onoda at sinabing ayos lang siya. Gayunpaman, dahil tinawag na si Takashi ng pasahero niya ay nag-iwan na lang ito ng numerong pwedeng tawagan ni Onoda, sakali man umanong mangailangan ng tulong ang bata. Habang nagmamaneho, sinabi ni Takashi na hindi niya inaasahan na may magbibisikleta sa daang iyon pero napangisi lang si Imaizumi at sinabing naaawa siya sa lalaki sapagkat hirap iyon sa pagpadyak gamit lang ang mommy bike at hindi ang 10-gear road bike. Dagdag pa nito na hindi dapat dumaan doon si Onoda dahil masyado iyong matarik at nakahilig ng higit sa 20% na anggulo. Sa paaralan, dahil sa pagsisimula ng bagong taon ay tumatanggap ang Bicycle Racing Club ng mga bagong aplikante mula sa mga estudyanteng nais sumali. Tinanong ng isa sa mga senior members si Kinjo kung ano ang opinyon nito tungkol sa mga bagong miyembro, kaya sumagot ito na isa sa mga iyon ay okay, pero sana raw ay magkaroon pa sila ng isang bagong maipagmamalaki. Dismayado naman si Onoda nang makita ang isang anunsyo na nakapaskil sa pintuan na nagsasabing ang anime club ay sinuspende na dahil sa kakulangan ng mga miyembro. Hindi napigilan ni Onoda na maiyak matapos malaman ang nakakagulat na balita dahil umaasa siyang makakahanap na siya ng mga kaibigan na makakausap niya tungkol sa anime at manga. Dalawang babae ang napadaan sa pasilyo kung saan naroon si Onoda, at napag-usapan ng mga ito ang tungkol sa sinuspendeng club kaya nakuha nila ang atensyon ng ating bida. Inisip niya na baka interesado rin ang dalawa sa pagsali kaya hinikayat niya ang mga ito an humanap ng iba pang mga miyembro upang mabuksan muli ang club. Ngunit tumanggi ang dalawa at sinabing meron na silang sasalihang club. Natigilan si Onoda nang malamang athletic club ang sasalihan ng mga iyon kaya umalis na lang siya para pumunta sa Akiba. Dahil naawa kay Onoda ang mas mabait na babae ay binigyan niya ito ng impormasyon tungkol sa oras ng susunod na biyahe ng bus. Bagamat nahihiya dahil sa hindi inaasahang pag-aalala ng babae, pinilit ni Onoda na tiyakin dito na kaya niyang makarating sa Akiba gamit ang kanyang bisikleta. Habang naglalakad ay biglang nagkaroon ng pag-asa at determinasyon si Onoda, at inisip nito na unang araw pa lang naman kaya hindi siya dapat mawala ng pag-asa na makahanap ng mga miyembro na maaaring maging interesado.
Sa ibang bahagi ng paaralan, naisip ni Imaizumi na saka na lang pumunta sa Bicycle Racing Club pag nakatapos ng magpakitang gilas ang mga baguhan na nais ding maging miyembro. Naputol ang mga iniisip ni Imaizumi nang lumapit ang isang babae na sinubukang makipagkilala sa kanya, ngunit nilampasan niya lang ito dahil hindi siya interesado. Habang nagpapatuloy sa paglalakad ay binati pa rin siya ng babae at sinabing napanood nito ang huling karera niya na nag-second place siya. Gayunpaman para kay Imaizumi, pagdating sa road racing ay wala nang ibang mahalaga kundi ang unang pwesto. Pagkarating sa locker room ay biglang nahulog ang form ni Imaizumi kaya naalala ulit nito ang tungkol sa pagpapasa niyon at inisip na kailangan niyang sumali sa race para makakompetensya muli ang tumalo sa kanya noon. Upang makamit ang layuning iyon, nagbihis siya ng kanyang cycling gear at kinuha ang kanyang bisikleta para mag-ensayo mag-isa. Sa sobrang seryoso ni Imaizumi ay hindi niya napansin si Onoda na naroon sa tabi niya dahil doon nito napiling dumaan papuntang Akiba. Nagkasabay palang bumaba ang dalawang siklista mula sa likurang gate at mula doon ay sinubukang makipagkaibigan ni Onoda pero sinungitan lang ito ni Imaizumi. Gayunpaman pinayuhan ni Imaizumi si Onoda na delikado sa kalyeng iyon dahil masyadong mataas ang slope. Ngunit tinanggihan ito ni Onoda at sinabing ayos lang dahil iyon ang mas madaling daan papunta sa Akiba. Dahil doon ay hinayaan na ito ni Imaizumi at nagpatuloy na sa pagbibisikleta, at doon pa lang ito nagulat ng mapagtanto na pupunta si Onoda sa Akihabara gamit lang ang bisikleta. Kinumpirma yun ni Onoda na kasalukuyang nasa likuran niya kaya sinabi niyang huwag iyong dumikit sapagkat delikado, at pinayuhan na magtren na lang. Hindi pa rin nakinig si Onoda hanggang sa bigla itong tumilapon sa daan. Gayunpaman, ayos lang iyon para kay Onoda dahil sa halip na mamasahe ay ilalaan niya na lang sa mga bibilhin niyang mga laruan ang kanyang pera. Dahil doon ay bumalik na si Imaizumi sa kanyang bisikleta pero napalingon siya nang sumigaw si Onoda na naiwan nito ang pitaka sa school. Tuluyan nang umalis si Imaizumi at hindi nagtagal ay nagsimula na itong mag-ensayo ng pagbibisikleta pataas. Natanaw nito sa unahan ang isang siklista kaya sinamantala niya ang pagkakataon na subukan ang kanyang lakas sa pamamagitan ng pag-overtake doon, ngunit nang maabutan ay nalaman niyang si Onoda lang pala iyon. Pagkatapos ng pag-ensayo ay naligo na si Imaizumi, at doon ay napaisip ito ng bahagya kung paanong ang isang payak na bisikleta ay nakakaahon sa slope na iyon. Kinabukasan sa paaralan, lihim na tinangka ni Onoda na magpaskil ng mga flyer na ginawa niya para sa anime club pero nabitawan niya ang mga iyon matapos siyang aksidenteng matusok ng thumbtacks. Nakita siya ng dalawang babae na nakausap niya kahapon at dahil sa kahihiyan ay naglakad na siya papunta sa isang silid. Sinundan siya doon ng dalawa at tinawag siya sa apelyido niya kaya nagtaka siya kung paano niyo nalaman ang pangalan niya. Inamin ng babae na sinundan niya si Onoda kahapon dahil may gusto siyang itanong dito, pero bago iyon ay nagpakilala muna ito bilang Miki Kanzaki, at ang kaibigan naman nito ay si Aya. Pagkatapos ay tinanong na ni Miki kung talaga bang nagbisikleta lang si Onoda papunta sa Akiba pagkatapos ng klase kahapon. Nagkamali ng intindi si Onoda at inisip na kaya tinanong ni Miki ang tungkol sa pagpunta niya sa Akiba ay dahil hilig din nito ang anime. Nilinaw ni Miki na tungkol sa bisikleta ang nais niyang itanong kaya sinabi ni Onoda na naputol ang kadena ng bisikleta niya nang makagaling siya sa Akiba.
Nainis si Aya dahil iniisip niyang nagsisinungaling lang si Onoda, sapagkat imposible umano na kayanin nito na magbisikleta lang mula doon hanggang Akiba, na may layo na 90 kilometro balikan. Hanggang sa pagkain ay pinag-uusapan pa rin ng dalawa na imposible iyon, pero para kay Miki ay humahanga siya kay Onoda kung totoo nga ang sinasabi niyon. Sa silid ay masayang kumakain si Onoda ng kanyang tanghalian sapagkat natutuwa ito sa Manyu Manyu Capsule Toy at sa Toraycon Special Edition Blu-ray na nakuha niya dahil sa pagiging matipid sa pamasahe. Kinahapunan ay nagpakilala si Miki sa mga senior ng Bicycle Club dahil nais nito na maging manager ng mga iyon. Bilang dating team captain ng club ang kanyang kuya ay nakakapagkwento iyon sa kanya kaya kilala niya na ang mga miyembro. Pagkaalis ni Miki ay hindi makapaniwala ang tatlo na kapatid iyon ni Kanzaki. Samantala, nagtungo si Imaizumi sa paradahan ng mga bike ng paaralan at napansin niyang wala ang kakaibang bisikleta ni Onoda. Nagtaka siya kung nasaan iyon pero naiisip niyang baka ipinaayos iyon kung saan. Nang mga oras na iyon ay nagpapaskil si Onoda ng mga flyers para sa anime club habang iniisip kung gaano kasarap magkaroon ng mga kaibigan na pwede niyang makasama sa Akiba. Doon ay nakita siya ni Imaizumi at hinamon siya sa isang karera. Pumunta sila sa rooftop ng paaralan at tinanong ni Onoda si Imaizumi kung anong klaseng karera. Sumagot ito na iyon ay karera gamit ang bisikleta at magkakarera sila muli sa likurang daan ng paaralan. Nagtaka si Onoda kung bakit siya hinahamon ni Imaizumi, kaya ipinaliwanag nito na iyon ay dahil kinaya ni Onoda na ahunan ang matarik na slope habang kumakanta-kanta pa. Iniisip ni Imaizumi na nagkataon lang iyon kaya gusto niyang siguraduhin kung talaga bang kaya ni Onoda na akyatan ang matarik na daan gamit ang lumang bisikleta na may bigat na higit na 10 kilo kaysa sa road bike. Bagamat tinitiyak ni Imaizumi na siya ang manalo sa kanilang karera, nais din niyang makita kung paano inaakyat ni Onoda ang slope gamit ang lumang bike. Dahil doon ay magkasunod niyang tinanong kung kailan pwede si Onoda at kung nasaan na ang bisikleta nito. Hindi agad nakasagot si Onoda dahil iniisip niya na tanggihan si Imaizumi, sapagkat ang tanging nais lang naman niya ay ang maipamahagi ang mga hawak niyang flyers para muling mabuksan ang anime club. Nang makapagdesisyon ay agad na humingi ng tawad si Onoda at sinabing ayaw niyang tanggapin ang hamon, pero biglang sinabi ni Imaizumi na sasali siya sa anime club kapag natalo siya, bagay na labis na ikinagulat ni Onoda. Dagdag pa ni Imaizumi na hindi pa naman siya kasali sa Bicycle Club kaya naging positibo si Onoda at natutuwang itinanong kay Imaizumi kung ano ang paborito nitong anime. Napilitan na lang sumagot si Imaizumi para lang mas makuha pa niya ang loob nito at mapapayag ito sa karera. Bago umalis ay sinabi ni Onoda na sa isang